Ano yan? May pasalubong ka?
May dala kaming mga tinapay.
Pamerienda.
Pupunta kami ngayon doon sa range area para kumustahin ng mga sisiw. May dala akong bakuna. Lasota strain.
Ah. Ay, di ka
Nasa.
Basta na kilikili.
pagpapawisan.
<laughs>
At least kilikili, pawis. Kilikili, pawis. Yun.
O, yan ang kapatagan sa baba. Marami pang fog sa baba.
Oo, dito natin makikita yung kapatagan.
Mamaya pagbaba makikita mo na yan.
Ayan, oh. Mm-hmm. Oo.
Alas wala nung bulong rin para mo.
Mm. Okay.
Excited na ba kayo sa mga sisiw? Tignan natin anong nangyari. Sila pa ba'y, sila pa buhay pa ba?
Ano yan? Malalaki na? Ha?
<laughs> Matagal na akong nagwa-wonder. Saan pa ba kaya makakita ng chesa? Dito lang pala sa bundok. Ayun, oh, wild chesa. Walang, wala pang hinog eh.
Oo. Yung mga bilog-bilog na yan, yan yung chesa.
Yan. O, di ba? May chesa pala rito. Oh, tara na. Ano pang pinanginaantayin dyan? Tara na.
Wow, mayroon pang entrada na paulan ng mga dahon, ha?
Ah, siyempre.
Oh, picture, picture.
Alam nyo, nakakapagod.
Ah.
<laughs>
Nasaan ka na?
Ah, malapit na. Ito na lang. Akit na lang. Nandiyan na tayo sa...
Kanina ka mamalapit, ah.
Malapit na akong mainis. <laughs>
Malapit na daw. Malapit na siyang mainis.
O, dali. Lakad na tayo. Tayo, saan ko tatayo?
Tara.
Okay na, sir.
Tara.
See.
Yan yung aso nila.
Andito na kami, mga kaibigan.
Ay! Dito na kami. Susu! Kami, bebe!
Susan.
Susan!
Susan Enriquez. <laughs>
Balik tayo ko yung cam para makita nyo. Hall.
Susan.
Naka, nakawala si Susan!
Yolga. Olga.
Hi! Meron kaming kasama! Papahinga pa sila.
Nandito na tayo sa paradise.
Space yung aking...
Kita, kita niyo ba sa Bob Manny? Nasa na?
Wala na akong space.
Oo, kanina yung kausap ko siya.
Ating kan ang ating karil tayo eh.
Okay. Ay, Bob Manny.
Texas la pala na.
Ating karil dito eh.
Ay, kuta tayo nun yung banda.
Di lagi pa ka rin yun, kitang bagong baldukan ito, gagamitan kaya.
Ini, ini. Ay, kanya pabrika. Nanong pilulo na na?
Chemical. Itang pampakay kang bakal. Kota mamarena ka ba yung ini kapale.
Ah, kaya uh, coolant.
Kulan, kulan. Oo.
Napakalinis na tubig. Kaya galing sa was. Doon.
Kubo pala dito maliit.
Ay, range.
Meron din rin din.
Itang range na.
Yapin na rin yung mata dyan.
Opo. Tagal na na, oh. Ito.
Wah, sagli.
Saan ang bakunaan nyo?
Aba, tinaya mo na kayo niya, Bab.
Denny po.
Ah.
Oh.
Oh, kagaling na.
Pwede po lumog.
Opo.
Katagol na rin ang babae, oh.
Hello, baby. Kumusta?
Ilan yung natin nyo?
Come here.
Ah, kaya po.
Come here, baby.
Bali, fourteen lata.
Ah.
Chick, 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 chick.
O thirteen. Ah, thirteen niya, Bab. thirteen.
Chick, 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 chick.
Harta, ito.
Ano yung babae, lalaki?
Chick, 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 chick.
Babae lalaki na po ngayon.
Chick, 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 chick.
Galing.
Sa lesit, uli naliwala yung dagol bulos talaga.
Kalaguna. Kalaguna ang bahay nyo.
Walang binabay.
Eh, maiingit yung mga manok dun sa baba.
Ah, eh, binabay nga niya.
Hello.
Yeah.
Tapos yung dinaanan, yung dinaanan natin kaninang may kalabaw.
Iyata ka rin ang karot, ano?
Ano ba? Kapitbahay lang nila yung doon banda. Yung may ano sa baba.
Lagi ito rin ang grasya na
Hello.
Yung bulot.
Chick, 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 chick.
Ayan, oh.
yung kaya
Sa lesi na nini.
Come here, baby. Chick, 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 chick. Hoy, ayaw niyo akong lapitan. Ako nagdala sa inyo dito.
Inyata itang maton din eh.
Oo,
Kalago nyo, ah. Ay,
Parakanda.
Ay, pinakamatanda.
mama nga niya.
Itang kapatid na itang balok daliri.
hmm.
Miras niya ang kahit ang dengdeng eh.
Hello.
Sabi niya, ay talaga darat ang giging gaya, babae, oh.
Wah.
Ang tinda kule na.
Bala mo, prinsesa yan eh.
Ay, ali, buhay eh, bab.
One.
Ita wo, break <laughs> kule ho.
Yung tangga tangap
Na.
Reta wo, rin ang
kuwan.
Uh,
Mickey white ka rin.
Why?
Ano tong game dito?
Bala mo, prinsesa yan.
tama, gayang
Kuwan mukhang
Ayan oh.
buhay mo.
kaya kasi tilang Albany rete.
Kalaguna.
Mga laguda kule rin yan nila.
Kalago ng kainan nyo, kalago ng inuman nyo, no?
Banda banda banda
Ah, durutan mo lang ang gray.
Hoy! Ba't ka tumatakbo? Dinosaur ka?
Wala sila po.
Dito sila nahihiga, natutulog. Ayan.
Kita ko na pala eh.
Yung pinuntahan natin dito dati, wala pa to.
Kaya bulik na ito kaya natin.
Wala pa to. Yero pa lang.
Ating pa nga ito,
Tapos, ayan na. Meron silang kainan.
Paano mo tingnan kaya niya ba?
Ganda nitong kainan na to, oh. Para hindi siya mag-turn. Meron siyang stopper.
Ah.
Stopper. Stopper, oh. Walang katapon yung pagkain. Pag gumanyan sila, meron. Pag gumanyan sila, di ba?
May mo. Pero magluto ka mo rin eh. Bago ka mo rin, bayo lutong talaga.
Napakagaling ng makaisip ng ganitong kainan. Stopper lang.
Baka ginawa ko kain ken makanyan.
Hello.
Ah.
Kaya rin dito.
Ito yung range. Yan yung range, guys. <laughs> And, hoy, ba't kayo nakaumpukan dyan? Nanang atiyan. Siya magkaning asan?
Kaya kasi, kanya-kanya niya yung katawan. Ah. Mabutak na rin, eh.
Dala ko tingin nga ito nga kitang Google Map. Yung dark blue yung madala ko Laguna.
At ini tantela ba? Wait.
Abe na kayong nangaus kata, yung danong.
Danom.
Umiinom sila, oh.
Yang ay, sasabihan na na ako eh.
Sige.
Ah.
Alam mo mate, kuya, ano? Eh, mate, ano?
Nino, Jerme.
Mm.
Pero niyo.
Ya po kay.
Kaya, ala, ala ka nung mate, ano?
Batang bayo la pa, mayugo. Bayo mapsa.
Mm.
Buwa.
Sa primero dang.
Ano niya sila?
Napakalalaki na, oh.
Kaya ni po.
Kaklase ngayon yung King U Philosopher Einstein.
Yan, nakas nakasilong sila.
Detang daktareta pong
Hey.
Sabi niya ka rin, lagi.
Sige, kumpulan sila.
Pilaktan, kaya kayong gobyerno.
Mga Grace. Popeye Grace.
Mga magbaba na ka, ano, mga
Air Force. Taga Quezon.
Oh, walang buntot. <laughs> Nandun yung sa atin na.
Kumari, average.
Ayan, ano nila.
Ayun yung mga babae, oh.
Mga pilang kang kain, pambuli.
Iya, makakapunta ya ka rin. Uling sundo ng gobyerno na ito.
Ayan ang inumin. Hanging.
Meron na, ano?
Kainan.
Saan na si Princess?
detang break.
Buwa, beto mag-wig.
Tanan.
Baka pilang week.
Princess Chicken.
Depende po, nung pinala ko. Detang
Pero ba sinaya kang kaya?
Uh, somewhere.
Baka nandito sa loob.
Ate, Timore.
Kasi kayong gobyerno ka
oh.
Timore, mga pilang
mabubla.
Oh, di ba?
week.
Malalaki na yung mga sisiw namin.
Travel, uh, Yes.
Ah, yan ang pinunta namin dito.
Ah, certification.
Kumustahin.
Timu.
Kamusta kayo dyan? Oh, malaki na.
Parang passport, ito may kay magkakay kuling manyadya sa.
Ah, uwa.
Kukuha daw sila ng sampalok.
May napanood ako sa
Sampalelok.
Maano to, ma?
Oh.
Facebook.
Bye.
Yung, yung ano ng sampalok, yung dito, yung mura.
Ah, masarap yun. Sa sinampalukan.
Tsaka yung manok daw.
Alright, magbilad tayo mga friend.
Oh, yan ang lugar.
Daan na.
Tignan nyo naman. Bundok yan, bundok oh.
Meron na ano.
Nandito tayo sa bundok. Siyempre, hindi nawawala yan. Mga manok.
Ito, anong ano to?
Ito ay shed ng mga kinukondisyon. Tapos may kulungan ng sisiw.
Yan ba yung ginagamit sa buhok?
Tapos yun ang kubo.
Nung bata kami.
Tapos yung hagod. Niluluto yan, napakasarap. Sa mga kaibigan, kung sino sa inyo ang may recipe na masarap sa mga hagod.
Magpapaalam na.
Ito matanda na to. Dapat yung medyo bata pa. Oh, comment nyo lang yung may recipe ng hagod. Tita, bisang hagod ay kababada. Kenny.
Ginagawa namin pang kulit ng buhok.
Ang ganda, ang saya dito. Ayan ang manok. Pero alam nyo, ang aming pasyal dito ay sa mga sisiw ah. Hindi sa sampalok at hagod. <laughs> Pero, siyempre masarap ang hagod.
Matanda na yung habol. Matanda na, guys.
Oh, si Tita.
Hello. Subscribe po kayo, Tita Ibo.
Tita Ibo's chan, Tita Ibo, YouTube.
Yes. Hi, shout out.
Oh, ayan.
Katuwa na na, Jay.
Ayan, ganyan setup ni Tito. Meron siyang maliit na solar, munting solar. Ayan.
Salda na yung hagod.
Sa likod ng kubo, tingnan natin.
Hindi ka na mag-bless sa hagod.
Sa likod ng kubo, walk through, walk through lang, walk through. Kalidome. Sa likod ng kubo ay bangin. Ayan. Bangin. Ito yung kubo ni Tito. Sa likod ng kubo ay tumataginting na bangin. <laughs> Ayan. Okay, so yan ang setup ng kubo niya. Mga bato. Eh, mga batong yan, yan ang nagpiprevent para sa soil erosion. Para hindi nag-erode yung soil. Yan. Ay, nako, sarap dito. Sobra. Hmm. So, so ito yung shed ng manok. Kinukondisyon at uh, slash nursery ng mga sisiw. Ayan yung shed. Ah, lalayo ako para makita niyo mabuti. Yan yung setup ng shed. Yan, shed. Kita niyo ba yan? Mas malilim dyan. Ayan. Ayan yung mga sisiw. Marami sisiw. Ito may mga bulik. May, may pugad. <laughs> Yan ang pugad. Yan sila iitlog. Ito actually may itlog. Oh. Oh. Yan, bubutasan lang yan. Solved na. <sighs>
Aron detang dua oh. Oh.
Ay, mga babae, retang pansanta pa Gray.
Oo. Oo.
It's, it's about time na uwi na kami. Bap, muna na kami.
Oh, sige.
<laughs>
Hmm.
Ito ko rin. Ito, madulok na kayo. <laughs> Eh, ka pumumig kaya, may kumumig sambra.
Oh, sige.
Hmm. Alright. Okay. Nakita na namin ang dapat makita sa taas. Okay, mga sisiw. So, Aling Mimay,
Dami. Ng kulay. Yes? Pa-subscribe naman ako.
Tita Helen, bye-bye.
Sa Helen din.
Bye. Ang ganda ng mga ano.
Tita Ibo, ayun o.
Busy sila, pati si Sir.
Nagbisi-busy pa doon. <laughs>
Bye-bye na kami. Please subscribe, Aling Mimay Show.
Paalam. Aling Mimay Show.
Bye-bye.
Tita Ibo, YouTube.
Bye! Oh, si Tita Ellen mag magbubukas pa lang ng channel niya.
Mm.